There's a motion to reconsider House Bill number 10174. Is there any objection? Chair is done. The motion is approved. Human ang pila ka oras nga diskusyon. Pasado na sa ikaduhang pagbasa sa House of Representatives ang House Bill 9349 kung ang Absolute Divorce Act via voice voting. Tumong ni Principal Author Albay Representative Ed Selagman, mao ang masalbar ang mga anak sa sakit ug stress nga naangkon tungod sa marital clashes o irreconcilable differences sa ilahang ginikanan. The, the husband could be the victim of the marital infidelity of the wife. So that could happen and that happens. But we are saying that in the majority of cases, the wives are the victims of marital uh, infidelity, marital violence, and marital abandonment. Rason nga pabor ni Ine ang minyo nga si Mark Chan dili alang sa iyang kaugalingon apan ngadto sa mga minyo nga nakasulay og pagpangabuso sa ilang kapares. If ever magod sa mga like ng mga scenario magud na ginabuso, oh so mas kwan siya mas pabor sila para mas dali sila mas separate sa ilang Uh, maragbanan nila ba na nagakwan nagatrato sila dili maayo parang maragpapayapa sa kon ba sa pamilya kung nay problema lang kung nay problema sila okay. samtang ang ginikanan niya si Divina Alames dili pabor sa moong divorce bill daghang problema na matud pa ang naagi nila sa iyahang asawa sulod sa 13 ka tuig nila sa panagminyo apan bisan ka wala niya gi ang pagbulag ang Filipino culture manggod nato dapat buo jud ang pamilya lalo sa mao namo mao namang gud atong na nakagisna na so ako dili ko pabor ma'am sayang man kay pinumpaan nyo sa altar nga sa kaminyon kung buhaton ang divorce kung dili magbinyo ayo magbinyo kung gusto kag magdivorce Pila lang usab sa rason sa pagfile og petition sa absolute divorce mao ang nakasulay og abuso lima ka tuig separado og uban pa Not only unhappy marital situation But the stressful situation, toxic relationship, where there are valid grounds to petition for divorce. Because if there are no valid grounds, then no divorce will be decreed. Kahinumduman nga dili na kini ang unang higayon, nga sa kini sa lower house ingon sa Senado. Kahinumdumang tuig 2021 na sa Committee on Population and Family Relations sa Kongreso ang sugyot sa pag-legalize sa diborsyo sa Pilipinas. Apan ang maong pag-aproba, miagi og debate sa Senado tungod na usab ang maong sugyot sukwahi sa balaod nga pag-separate sa simbahan ug sa nasod. In the heart of changing lives, si sa labaho, Brigada News.